Alam niyo ba na ang isa sa mga request ng mahal na Birhen sa Fatima ay una niyang request sa isang madre sa India na ngayon ay isa na ring santa, Ave Maria. Siguro familiar kayo sa First Saturday Devotion. Alam niyo ba na twelve years bago siya magpakita sa Fatima, Portugal at i-request ito sa tatlong bata, una niya na itong request sa isang madre sa India. Request niya po ito kay Saint Euphrasia of the Sacred Heart of Jesus, isang mystic at isang madre mula sa India. Request nga ng mahal na Birhen kay Saint Euphrasia ang mag-receive ng Holy Communion every first Saturday and to make reparation para sa mga kasalanang nagiging dahilan ng mga paghihirap ng ating Panginoon. Ito rin ay same request na ginawa ng mahal na Birhen twelve years after nang siya'y magpakita sa Fatima, Portugal. At habang nakikinig nga ng radyo itong si Saint Euphrasia, narinig niya doon sa radyo na kinonsecrate ni Pope Pius the twelfth ang mundo sa Immaculate Heart of Mary. At napasabi siyang, yan yung sinabi sa akin ng mahal na Birhen. At ngayon, naganap na ito. At nung buhay pa itong si Saint Euphrasia, takbuhan din siya ng mga magte-take ng exam. Maraming humihingi ng kanyang panalangin na sana makapasa sila sa exam. Kung gusto nyong mas makilala pa si Saint Euphrasia of the Sacred Heart of Jesus, just let me know in the comment section. Pinapaabot ko din ang aking pagbati sa lahat ng mga deboto ng Our Lady of Fatima, lalong-lalo na sa mga taga Valenzuela. Dahil ngayong araw po, February twenty-five, ginanap ang canonical coronation ng Pilgrim Image of Our Lady of Fatima in the Philippines. Sayang at hindi po tayo nakadalo. Bawi na lang tayo next life. Ito po ang inyong hermano nagpapaalalang piliing maging masaya at piliing maging banal. Maraming salamat!